Hey you guys, it's me Maine back again with another mini vlog. For today's video nga ay maaga na naman kami nagising ni baby. Sanay na rin talaga akong gumising ngayon ng umaga dahil sa aking anak. Sa tuwing umaga nga ay ganito kami magbanding ni baby dahil sobrang sweet naman talaga niya sa akin. Ngayon nga ay hindi na ako nalulungkot dahil nga syempre wala yung aking asawa. Kaya naman tuwan-tuwa din talaga ako sa baby ko dahil sa kanya ay nawawala din yung aking lungkot.
Kaput.
Kapag may anak ka nga pala ay talagang sa anak na lang umiikot yung mundo mo. Dahil nga nung umalis yung aking asawa dati ay gabi-gabi ako umiiyak.
Yak.
Syempre dahil nga first time naming magkalayo, first time din naming magkaroon ng baby.
Tapos
Kaya naman hindi ko rin talaga maiwasang malungkot dati.
Te.
Halos araw-araw din naman kami nagkakausap ng asawa ko kaya naman hindi na rin ako nalulungkot ngayon. After nga namin kumain ng umagahan ay heto, tamang food trip na naman.
Ayun. Mas
Sarap din talaga dito kina nanay, ang daming pagkain. Kaya siguro gustong gusto dito ni baby dahil ang dami niya nakakain dito.
Kain.
Huy! Sa amin kasi ay wala.
Sa
Charis.
Mas
Sarap din talaga dito kina nanay kapag nagsama-sama ang magpipinsan. Dahil itong anak ko ay wala nang naabotang donut.
Dahil
Kaya naman ayan, sinaid-said na lang talaga niya. Ito nga ang anak ko ay hindi nabubusog talagang kain ng kain.
At niya. It
Itong anak ko nga ay inaantok kaya naman inaliw-aliw siya ni Ate Joy. Ang sarap din talaga ng buhay ng bata.
Joy. Ta.
Kain, tulog, iyak, dede. Hay, gusto ko na lang ulit maging baby. At heto, after nga ng ilang minuto ayan, umiiyak na naman dahil nga antok na naman.
At
Pero ang totoo ay kagigising lang talaga niya.
Man.
Diyos ko, tumulog na lang ng tumulog itong anak ko.
Yan. At
At heto, dahil nga naglalaro yung kanyang mga pinsan, kaya naman pinanood ko na lang siya sa kanila.
Nila.
Mabait naman talaga tong anak ko kapag meron siyang libangan.
Inan.
Naantok nga lamang to kapag wala siyang libangan, kaya naman gusto ko palagi ay meron siyang laruan. Dahil nga may birthday ngayon, kaya naman nag-prepare sila ng aming kakainin ngayong hapon. Habang nagre-ready na nga sila, ay tignan nyo naman itong anak ko ay meron ng hawak na plato.
Hanan.
Hindi pa nga to nakakadede, kaya naman siguro nagugutom na to.
To.
At hindi pa nga nag-start ang kainan ay tignan nyo naman, antok na antok na. At ito na nga ang hinihintay ng lahat, syempre ang kainan.
Maraming salamat po ah, sa patuloy na paggabay, pag-iingat sa bawat isa sa amin. Maraming salamat po, Lord God. Dahil andyan po kayo para kami po ay inyong tulungan sa lahat ng aming mga gawain, mga ginagawa.
Day, happy birthday, happy birthday to you, Ate Tess. Happy birthday, Ate Tess!
Happy birthday, Ate!
Tara guys, kain tayo.
Pas
Pasensya na nga pala sa boses ko dahil nga mahina. Natutulog na kasi tong baby ko kaya natatakot din naman ako magising siya.
At siya.
Heto habang kumakain nga kami kanina ay tignan nyo naman hindi nagpapatalo itong baby ko.
Ang
Nagustuhan niya nga palang pagkain ay yung french fries.
Ko.
Pwede na tong dalhin sa Jollibee dahil meron na siyang favorite. Ito nga ang anak ko ay walang kabusugan kaya naman kapag pinapakain siya ay nganga lang siya ng nganga. At syempre after nga ng kainan ay syempre ang inuman naman.
At At
Ito ang inuman ang hindi nawawala sa handaan.
Tan.
Tamang video-video na nga lang ako dahil nga hindi ako pwedeng uminom.
Dahil
Dahil dumidede pa sa akin si baby.
Yung Ciao! Wala, wala tayong ano, wala tayong pandispedida bukas.
Be! Bili, be! Pili ka na. Tama na sa'yo tingnan.
Pili na pili.
Yung blue siya.
Pili ka dali!
Balik mo ha.
Bili, pili ka.
Wait lang.
Ay, bakit? Bakit mo iniiwas?
Hindi may malutong.
Yan, oh, yan pa naman.
Yun na, yun na.
Be, be! Be, pili ka dali. Yung pinakamalaki ha.
Go, Shell.
Yan! Baka biyak.
Sige, kunin mo, kunin mo siya.
Yun, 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 yun. Yun, yun.
Pili siya, pili.
Pili na, dali. Yun ang ano.
Huwag mo na kayo mag-react. Kunin mo.
Yun, yun, be. Yun, dali.
Yung blue, libre mo kami.
Pili. Pili siya, pili, pili.
Yung blue siya. oh.
Sa blue nakatingin.
Nag-iisip.
Nag-isip na Yung blue talaga.
Nagulat kanina, nagulat. So,
Nagulat kasi.
Kunin mo na siya.
um,
Yun, yun, yun.
Blue, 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 blue.
Mm.
pili, pili.
Kuni, kuni.
Si Paula. Tawa lang.
Ayaw. Pili ka.
Ha?
Pili.
Pili na, pili na siya. Ayaw na na siya.
Sirain.
Nagulat na kanina.
Kulay blue yung kuhain.
Mm.
Sinong Paula?
Nakatingin talaga sa blue.
Ina. Kaya kunin.
Kunin.
Blue daw.
Be, pero, pero blue talaga yung napipili niya.
Ayaw niya, ayaw niya. Oh.
Oh.
Nahiya.
Ah, pili na siya.
Nahiya, baby.
Ibabayad natin ng lumpia.
Napili din naman siya. eh.
Cute.
Dati ba hiwalay mo, Jo? Isa isang kamay mo isa.
Ayan. Bigyan ba natin isang ano?
Tigdalawa sa isang kamay mo. Para dalawang kamay ang gamitin mo.
Kanina yung malis sa tadyo.
Sa akin yan.
Hindi
Ya, dalawa na ya, oh.
Pili, be.
Dalawa din kunin mo siya.
Lahat nakuhain na.
Pambili natin ng ano, bukas. Ano ba saan? Ayaw di siya, oh. Ikat mo na lang.
Mm-mm.
Pili na.
Nahiya ko siya.
Pili na. 100 lang daw.
Yun na. Pwede mo na. Pwede mo na.
Uy, kapili.
200. Huwag mo kasi higpitan ng hawak kita, Jo.
Sandal.
Bigay mo na yan. Pag 100 tayo, ibigay mo na. Ayun na yun.
Sakto na daw.
Be, yan. Ge. Gutin mo na, be.
Kutin mo na. Bigay mo na kay Tita Jo.
Guti. Isang daan yung nakukuha niya.
Ayun na.
Pag kinuha isang daan, kanya na isang daan.
Ayun na.
Yan, isang libo. Ay, dalawa. Ay, isang libo.
Natuwa nga kami dito sa anak ko dahil ang galing niyang pumili. Good job anak, meron ka ng pang diaper. Charot. At hanggang dito na lang po muna yung aking video. Maraming salamat po sa inyong pagsama. Bukas po ulit ha. Bye!